Ecclesiastico Chapter thirty-two. Ito ay asal sa handaan. Kapag ikaw ay nangabisera sa isang handaan, huwag mong ipagmamayabang iyon. Makiisa ka sa kilos ng ibang panauhin. Uh, huwag kang magmayabang dahil inimbita ka, tapos ano, iba yung pakikitungo mo sa iba, iba yung behavior mo doon sa loob ng handaan. At tingnan mo muna kung maayos na ang lahat bago ka maupo. So check mo muna at parang others first before yourself. Parang ganito, <laughs> parang ganon. Tingnan mo na yung paligid kung uh, maayos na ba at uh, siyempre tutulong ka din. No? Tutulong ng uh, buong puso sa, sa handaan. Hindi yung tayo ay naging parang V I P. Kapag natupad mo na ang mga dapat mong gawin, ay maupo ka na. Kung nakita mo na wala nang kailangan i-fix, saka ka na maupo. At makipagsaya sa lahat ng dumalo. Sa lahat ng mga tao, i-welcome sila. Katulad ng nasa simbahan, if kailangan pang ayusin yung mga upuan, microphone, and lahat ng andun sa simbahan, mga bagay doon na kailangan mag, na gagamitin sa, uh, sa handaan, kailangan mo na i-fix before tayo mag uh, welcome ng mga guests, bago tayo makipag uh, chikahan or tawag doon sa chika. Pero parang ano yun, worldly yung chika. Bago tayo makipag-usap, makipag-share ng ideas sa ating mga uh, sa mga guests. So kung ikaw ay na- nakakatanda, may karapatan kang magsalita. Ngunit huwag kang magpali- magpapaligoy-ligoy o aabalahin ang musika. So, sa gusto kong sabihin dito sa atin guys, na kung ang ikaw ay matanda na guys, act according to your age. No? Huwag mong, wala, uh, yung madaming sinasabi tapos pa, no, umiikot-ikot lang yung usapan. Di na uh, tumbukin pa kung anong dapat sabihin. Kung halimbawa ikaw ay host naman, no, direct to the point, hindi, ay, syempre, ang una niyan, madami ka pang pa-flower-flower, pero hindi ibig sabihin, no, na parang i-consume mo na ang oras para hindi na, uh, para yung iba pang mga uh, activities ay mabalda na. So, imbis na mag, uh, mag-play ng music or uh, mag, uh, magkakaroon ng uh, katuwaan na gano'n, sa tawag nun, uh, basta yung parang nag-e-enjoy na yung mga tao. So, parang ang nangyayari, magiging bored, ma- magiging boring. Uh, mabobored sila, guys. Parang gano'n na ikaw, ikaw ay nakakatanda, parang magiging set as good example ka para sa iba and act according to your age. Hindi dahil sa matanda ka na, kaya kaya mo nang gawin ko o sabihin ko anong gusto mong sabihin. At yun nga, hindi daw dapat magpaligoy-ligoy. At kung may palatuntunan, huwag kang magsalita tungkol sa palabas. Hindi iyon ang pagkakataon upang ipakita ang iyong galing. So hindi, ayaw ni Lord na hindi nag-match ang ating mga sinasabi or topic. Kasi nga, Ang mangyayari, pupunain ka ng mga tao nakakabasa. Bakit kaya siya laging ganyan? Lagi na lang, no? Lagi siyang lumiliko. Iba yung topic din niya, gano'n. So, uh, kaya pala, kung halimbawa na nanonood ng palatuntunan, hindi daw magsalita ng iba pang topic, no? Kailangan yung ano, yung, kung ano yung palabas, yun yung i-topic, yun yung, ah, uh, uh, yun nga, uh, tawag ito, pagtuunan ng pansin. Hindi yung liliko ang tao. Hindi yun ang pagkakataon upang ipakita ang iyong galing. So, kahit sa evangelism, guys, di ba pag pumapasok tayo sa ibang mga group, uh, sinasabihan tayo minsan na, oh, hindi, hindi yan, hindi yan, uh, wala ka sa linya. Uh, hindi ito ang lugar mo para magsalita ng ganyan. Ito ay lugar ng mga, mga business, about business, or about sa mga uh, pagbibenta, or about sa ganito, ganyan. Di ba sinasabihan tayo ng ganon? Na ha, hindi nag-match yung sa, sinasabi, uh, yung salitang lumalabas sa ating bibig o sinasabi natin sa kung anong realidad o kung anong nangyayari, kung anong nangyayari. At uh, hindi iyon ang pagka, yun nga, purong uh, parang rubena naka, naka, nakatampok sa isang gintong singsing ang musika sa oras ng piging. So balikan nga pala natin ang verse four. Sinabi dito na hindi iyon ang pagkakataon upang ipakita ang iyong galing. Hindi panahon na i-insert mo yung mga nalalaman mo. Pero ibang-iba talaga yung bigla ka na lang mag-interrupt, tapos yung, uh, yung, yung salita ay paligoy-ligoy, hindi direct to the point, na hindi maintindihan ng mga nakikinig. Tapos ang mangyayari, wala silang naintindihan, wala silang na, na, na-learn sa sinasabi ng isang taong mahilig mag-interrupt. <laughs> Kung ano yung topic doon lang dapat. Oh, tama. Oh, hindi pa iba-iba. So yun nga guys, minsan marami kasing pumapasok sa isip natin at minsan hindi din natin makontrol na sabihin ito kahit pa iba yung topic. <laughs> So yun. Maaari ding magsalita ang kabataan kung kinakailangan, ngunit dalawang beses lamang at kung siya'y tinatanong. So madami tayo nakikita mga introvert, diba? Yung mga tao na kapag uh, magsasalita lamang kapag tinatanong mo, kinakausap mo, pero kapag hindi, hindi din naman nagsasalita. So guys, yung mga ganung tao guys, hindi ibig sabihin no na sila ay parang um, mali yung ginagawa nila, hindi ibig sabihin na dahil ganun yung, yung ugali nila ay talagang, ano ba yan, parang masungit o suplado, something ganun. Siguro dahil alam nila kung paano, kung anong panahon sila magsasalita at kung anong panahon hindi rin. No? Yung kung anong, kung anong panahon sila magbubuka ng kanilang bibig at mag-share ng kanilang ideas. So, kahit pa sa pamamahay natin, napapansin din natin sa pamama, pamamahay natin, pag may bisita tayong mga matatanda, na pinapatago tayo sa kwarto, hindi tayo pinapagsalita. Kapag nagsalita tayo, guys, pinipitik yung bibig natin. <laughs> So parang, no, Nakikita din natin sa araw-araw yung nasa Bible, guys. Talagang uh, na-apply siya, nakikita siya, nag-exist. So, hindi lang ang Bible, guys, gawa-gawa ng tao, kundi talaga makikita natin everyday na nangyayari kung ano nakasulat sa Bible. So, yun. Sabihin ang ibig ipahayag sa ma- maikling pangungusap lamang. Ipakita mong ikaw ay maraming nalalaman ngunit hindi masalita. So kahit na marami kang alam, marami kang mga revelation from the Lord Jesus Christ, dati guys, napaka ano ko talaga, na, parang na, nataniman ako ng pride dahil sa madami, sa madami akong na-experience, na madami akong nakikita. So sabihin ang ibig ipahayag sa maikling pangungusap lamang, parang direct to the point. Uh, si Lord Jesus Christ, kapag nagsalita siya guys, talagang direct to the point siya. Kasi gusto niya matuldukan agad kung ano nakikita niyang mali. Kaya minsan, um, ang mga sinasabihan natin ng ganun, nagagalit talaga sila, nasasaktan. Kasi ang, ang katotohanan ay sharper than the two-edged sword, even, even to the dividing of uh, joints and marrow. Talagang mag-penetrate yun, guys. Talagang uh, masakit. Oo. Gusto niya yung may mga sense yung sinasabi. Yung alam mo marami kang alam pero hindi ka nagpapakita ng yabang. Hindi ka nag, uh, nagmamayabang o nagpahayag ano, ng gusto talaga na malaman ng mga tao na may wisdom, knowledge, and understanding ka, na matalino kang tao, ganun. So yun. So yun. Ah, ipakita mong ikaw ay maraming nalalaman ngunit hindi masa- masalita. So si Lord, uh, na, marami siyang nalalaman kasi nasa kanya lahat. Siya ang salita. Sa kanya lahat ang mga nakatagong mga information. Pero hindi siya masalita. Kahit na pinagbibintangan na siya, pwede niyang sabihin, sabihan ng mga tao na wala siyang kasalanan, pwede niyang expose yung mga ginagawa ng mga Parisiyo, pati yung mga kurakot na mga officials noon sa Israel, pero hindi niya ginawa. So alam niya marami siyang alam, pero he remained meek and humble. Huwag kang pangahas kung ang mga kasama mo ay nakakataas sa iyo at huwag kang mai- maingay kapag may ibang nagsasalita. So katulad nung nagba-Bible study kami dito, ini-interrupt ako ng lasing, pumupunta siya dito. Kaya sinabihan ko siya na uh, lapitan mo ako pag hindi ka lasing. Kasi kapag hindi, pag lasing ka, kung ano-ano lumalabas sa bibig mo, tapos nakakalimutan mo yung mga sinasabi mo. And aside from that, yung mga sinasabi ko rin, makakalimutan mo. Kaya kapag wala siya, hindi siya, pag hindi siya lasing guys, lumalapit siya dito. So parang sabi ko, ginagamit siya ng kaaway. Kaya sabi ko kay Lord, mag-intervene ka Lord Jesus Christ. Yeshua Mashiach, para siyang ginagamit talaga ng kaaway. Ginagamit talaga siya, hindi lang parang.
So, huwag kang maingay, hindi pa nga tapos yung kasamahan mo magsalita, di ba? Pag gano'n, gano'n naman pag nasa hukuman. Papagsalitain ka, bawal, wala, wala dapat mag-interrupt, no? Bawal mag-interrupt ang another, ang another party, gano'n. Dapat ikaw lang talaga pag sinabihan ng hukom. So, yan ang nangyayari ngayon, guys. Nag-exist talaga siya. Kaya gusto ni Lord talaga ng harmony. Gusto ni Lord ng peace, no? Gusto niya na in order lahat. Kaya nagbigay siya ng instruction na para pag-aralan ng mga Israelita o mga taong sumusunod sa Kanya. Katulad, katulad ng kidlat na nauuna sa kulog, ang kagandahang asal ng isang tao ay nababalita na bago pa siya makilala. So, parang gusto kong sabihin na, ah, parang gusto kong sabihin sa salita, ah, salita ng Lord Jesus Christ na katulad ng kidlat na nauuna sa kulog. So parang uh, nag, na, nauna yung mga gawa mong uh, parang mabangong samyo, pero hindi ka kilala in person. Di ba mga ganun? Kilala mo yung mga artista, nakik- nakikita mo sila, na, nakikita, nakikita yung mga gawa nila, kahit sa T V, pero hindi mo sila nakikita in person. So parang nanguna yung mga mala, ma, um, magandang career, kare, uh, career mo, parang gano'n. So parang bumango ka dahil sa mga ginagawa mo, pero hindi ka nakikita ng mga tao. Ganon si Lord Jesus Christ. Nararamdaman mo yung pagmamahal, pero hindi mo siya nakikita. No, katulad lang din ng mga artist na malayo sa atin, no, iniidolo sila ng mga tao, pero mali yun dahil alam natin ang idolatria. So iniidolo siya, tas ang nangyayari, no, nalalaman, nakikita, kaya um, mas nagustuhan siya ng mga tao. Uh, kay Lord Jesus Christ sa spiritual naman, nararamdaman natin siya, nakikita natin yung habag niya, nakikita natin yung goodness ni Lord, pero hindi natin siya, guys, personally, uh, nahahawakan, nakikita sa ating mga mata. Ayun, parang ganun. So, katulad ng kidlat na nauuna sa kulog. So, nauna pa yung mga gawa, kawang gawa mo para sa Diyos bago ang iyong sarili. Di ba ganun, guys? Bago tayo nagkakilala, nag-Bible study muna, naririnig yung boses ko hanggang sa nakita na. Ganun. Ah, ito pala, siya pala yun. Ganun. Ah, yun. Sa oras ng uwian, mamamaalam ka na agad at huwag ka nang magtatagal pa sa iyong pag-alis. Tumuloy ka na agad sa iyong tahanan. So, <clears throat> parang pinapakita dito na parang ikaw ay nagdadalawang isip pa na ayaw pang umuwi. So, hindi natin alam na ang ating mga kapitbahay, kaibigan o kakilala ay hindi na pala gusto ang ating presensya. So, kapag daw tayo ay nagpapaalam, no, gawin na uh, uh, i-fulfill natin ang ating salita. Para sabihan tayo na may isang salita. Kapag sinabi, ay, wala talaga siya dito, gano'n. Uh, umuwi na siya, gano'n.
Um, andun yung uh, word of honor. Pero syempre ang tao ay imperfect. Tinuturuan lang tayo ni Lord Jesus Christ paano kumilos na magugustuhan ng Diyos at ng tao para iwas gulo. Higit sa lahat, magpasalamat ka sa dakilang lumikha na nagkaloob sa iyo ng kaniyang mga pagpapala. Yung mga blessings na hindi natin in-expect na dumadating sa atin, guys, yung good health na yon at pagkilala sa banal na pangalan ni Lord Jesus Christ at yung pag, uh, pagkaroon ng salvation, di ba? Yung protection na, ay, kailangan pala uh, protected ka with God's holy blood at uh, kailangan pala na ganito magdasal, kailangan pala ganito yung puso. Kaya tayo nag-aaral ng salita ni Lord para magustuhan ni Lord ang ating mga gawa at maluwalhati siya. At yun nga, gagawin ni Lord sa atin, magiging good example tayo sa iba. The light of the world. As the Lord Jesus Christ is the light, and the Lord Jesus Christ sharing His light, so we will also be sharing our light with our family, relatives, and friends, kakilala, no? Kapitbahay, nagpapasya, nakapagpapasya. Ayun. At ang gumigising ng maaga upang manalangin ay pinagpapala niya. Ay, sana ba ako ba? Wait lang guys ha. Doon ka maaring maglibang ayon sa gusto mo. Sa bahay mo, gawin mo lahat kung anong gusto mo. Sa bahay mo din, sabihin mo ang lahat kung anong gusto mong sabihin. Huwag doon sa ibang bahay o gawin yung mga bagay na gusto mong gawin sa ibang bagay, uh, bahay, doon mo na gawin sa inyo. No? Para hindi ka machismis, para hindi ka masira, hindi ka sisiraan. No? Kaya madami din talagang tao na, na sinisiraan dahil din sa gawa. Pero may mga tao din talaga na maninira ng buhay. Mga slander. <laughs> Nagsislander. So yun, uh, doon ka maaring huwag ka lang magkasala sa pagmamayabang. Pwede mong ipagmaya, uh, yung sinasabi na huwag daw magkasala sa pagmamayabang, yun yung pagyayabang sa banal na pangalan ni Lord, paano ka binago ni Lord. So, worth it yung pagmamayabang na yun, guys. So, yun. Higit sa lahat, magpasalamat ka sa dakilang lumikha na nagkaloob sa iyo ng kanyang mga pagpapala. Sa lahat ng mga binibigay ni Lord Jesus Christ, yung good health, guys, at pati yung uh, kalakasan sa pangangatawan, no? Parang tinagalog ko lang. Ang mga, pa, yun nga, ang paggalang sa Diyos. Alam natin na the fear of God is the beginning of wisdom. Ang may paggalang sa Panginoon ay napasusupil sa Kanya. At ang gumising ng maaga upang manalangin ay pinagpapala niya. Ng mga may paggalang talaga sa Panginoon, guys, no?
Ay hindi basta-basta nakakapagpasu, ah, nakakasupil. Hindi basta-basta ang lumalaban sa Diyos. Naliligayahang sumunod sa kautusan ang nagsikap, sisikap makaunawa nito. Katulad ng nangyari kay Esther na sinave siya ng banal na propeta ni Lord Jesus Christ. Naliligayahang sumunod sa kautusan ang nagsisikap makaunawa nito. Ngunit ito'y nagiging balakid sa taong ihipokrito. So, uh, minsan nagagawa natin yung hypocrisy, no? Hindi natin namamalaya, nagkakasala na pala tayo. So nakapagpapasya ng wasto ang may paggalang sa Panginoon. At ang mabubuti nilang gawa ay nagliliwanag na parang ilaw. So ginagabayan ng mga decisions, mga plano nila ang mga taong may paggalang sa Diyos. At ang mabubuti nilang gawa ay nagliliwanag na parang ilaw. So yun, nagsashine sila kasi nga, uh, they are the light of the world, shared by the light of the Lord Jesus Christ. Kaya ang nangyayari ay filled sila with light. Kaya sino man na makakakita sa kanila ay mamagnet, magkaroon din ng light sa kanilang buhay. Ang makasalanan ay di tumatanggap ng pangara, panga, pangaral. Di ba yung mga mga mapa, ma, mapagmataas na mga tao, kahit anong sabihin, anong advice mo sa kanila, di sila tumatanggap kasi para sa kanila ay tama sila. No? At binibigyan ng dahilan ng anumang naisin niya. Laging nakikinig sa paalala ang taong matino. Lagi siyang nakikinig sa advice ng kanyang magulang, sa lahat ng gagawin, sa lahat ng kanyang pag-aaralan, lahat ng mga lakad niya. Ganun po. So yun ang laging nakikinig nga. Wala namang nakakapigil sa lapastanga, lapastangan at palalo. So matigas ang ulo, imbis na hinahadlangan ng Panginoon Jesus Christ, ginagamit yung nanay para huwag kang umalis ng bahay, huwag kang maglasing. Pero talagang ginawa pa din, kaya sa kahuli-hulihan na disgrasya, kaya namatay, na dedo. <laughs> So wala, wala kasing uh, pagpigil sa sa ano sa uh, sarili. Pagpigil sa sarili. Huwag kang gagawa ng anuman na di mo na pinag-isipang mabuti. Huwag kang magsa- magsalita o magdesisyon ng mga bagay na hindi mo pinag-isipan ng mabuti. Kasi baka mamaya makaka-sira uh, sa buhay mo. Parang gano'n. At nang hindi mo pagsisisihan sa bandang huli dahil ang pagsisisi ay laging nasa huli. <laughs> So pag hindi ka nakikinig daw sa parents, pag hindi nakikinig sa ating mga, uh, sa Panginoon Jesus Christ, hahayaan na lang ni Lord hanggang sa madisgrasya, masira ang buhay, at doon na magsisisi. Pero yun nga, kung bubuhayin ka pa, yung mga katulad ng mga na-aksidente, no? Kung makapagsisi pa sila at bigyan pa sila ng panahon ni Lord na para, para gumaling ay gagaling sila. Parang ganun. At yun.
Huwag kang lalakad sa mapanganib na daan, yung kasalanan. Huwag kang lalakad sa mga hindi mataong lugar, yung liblib. Huwag ka din lumakad na mag-isa. Halimbawa, literal to guys ha. Kasi nga, uh, rampant na ngayon yung pagnanakaw ng bata, especially yung bata. Pero pag dito sa, sa spiritual, huwag tayong makiayo sa takbo ng uh, buhay dito sa mundo. Yung tipong uh, umiwas ka sa mga masasamang mga kaibigan dahil yun nga, bad companion corrupts good attitude. Yun yung sabi ni Lord Jesus Christ, Yeshua Mashiach. At yun nga, uh, yun nga, magsisisi din sa huli. So at ingatan mong huwag matalisod sa mabatong landas. Ibig sabihin po, tayo ay pinag-iingat ni Lord dahil madami mata nakatingin sa atin. Kasi ang ating kaaway din anytime din uh, gusto tayong matumba. Gusto tayong tumbahin. At nag, uh, nag-aabang lang sila. Huwag kang masyadong magtitiwala sa daang maaliwalas, even if napaka-easy, no? Kahit yung paglipad mo sa eroplano, uh, napakaganda yung feeling. <laughs> Masarap sa feeling lumipad, uh, sumakay ng eroplano, lumipad. Pero ganun pa man, kailangan pa din magtiwala sa Diyos nga iingatan tayo. Kahit saan tayo magpunta, kahit ano pang ginagawa natin, binibili natin, lahat ng mga kausap natin, kahit mas, mga stranger pa yan, no? First time mong nakausap ang isang tao, kailangan daw mag-ingat at uh, uh, masyad, wag masyadong magtitiwala. So, ibig sabihin dito guys, na si Lord lang dapat ang pagkatiwalaan. Sa halip, tingnan mong mabuti ang iyong binabagtas, tinitingnan mong mabuti kung uh, nakakabuti ba sa'yo na kasama yung mga tao na yan, nakakabuti ba sa'yo na tahakin ang lugar, uh, tahakin ng uh, pagpuntang Amerika, <laughs> nakakabuti ba sa'yo yung mga ganyang bagay. So, tingnan daw mabuti. Ano man ang ginagawa mo, lagi kang mag-iingat. Iyon ang tunay na pagsunod sa mga kautusan. So, ang atin pong bat, ang batas po ni Lord Jesus Christ ay mag-iingat po sa atin at tayo din po ay makakapag-ingat dahil tayo ay nabigyan na ng reminder or warning. Ginaguide na tayo. Ang naniniwala sa kautusan ay sumusunod sa mga ipinag-uutos nito. So pag syempre, pag naniniwala ka sa asawa mo, sinusunod mo siya. Pag hindi mo siya, hindi ka naniniwala, hindi mo siya sinusunod. Ibig sabihin, wala kang tiwala, di ba? At hindi naaayon sa gusto niya ang mga ginagawa mo. Kasi nga hindi ka naniniwala. So ganun din ang ating pananampalataya kapag tayo ay naniwala sa Diyos, sinusunod natin ang batas ng Diyos. Ang naniniwala sa kautusan, yun nga, ay sumusunod sa mga ipinag-uutos nito. Ang nagtitiwala sa Panginoon ay hindi mapapasama. Dahil nagtiwala ang mat- ma- mata ng Panginoon Jesus Christ ay twenty-four seven na nag, uh, nagbabantay.